Good morning guys, good morning. Siya nga pala guys. Alas 9 na guys, oras. Nakadalawang ikot na rin tayo, tsaka ano guys. Uwi na ako guys, gawa nung para akong nagka-phobia sa ano nangyari sa akin kanina sa South Drive, Santa Rosa. Gawa nung may aksidente kasi doon guys, kaninang umaga, mga bago mag alas 7, mag-asawa, babae, tsaka siguro mga wala pang mga anak yung guys. O kaya magsyuta, mga bata pa eh. Nahagip ng truck. Ngayon, nung paghagip sa truck guys, pumasok dito sa loob na, sa ilalim ng jeep ko. Mabuti, nakapagpreno ako agad. Nung pagpasok, nakita ko talaga guys na papunta sa akin, namreno ako. Ngayon, gumulong eh, papunta sa akin. Pumasok sa ilalim ng sasakyan. Sa awa ng Diyos guys, mabuti wala namang ano yung mga tao, yung mag-asawa. Yung motor lang nila malaki damage. Gawa nung umikot yung motor guys eh, kasama sila. Saka hindi ko na videohan guys kasi nakapokus kasi ako sa pag maniho at saka pagpamasada ko. Kaya medyo hanggang ngayon guys, andito pa yung kaba ko sa dibdib. Grabe, hindi ko akalain na ganun mangyari sa akin ngayong araw na to. Saka grabing pasalamat ko sa Panginoon guys na walang involved na halimbawa ay parang yung namatay o kaya ay nabalda. Grabing pasalamat ko sa Panginoon. Thank you Lord. Wala kang katulad Lord. Maraming salamat. Hindi mo ako pinapabayaan sa aking paghanap buhay sa araw-araw dito sa karsada. At shout out pala dyan sa mag-asawa na na-aksidente kaninang umaga doon sa South Drive sa may Santa Rosa. Bro, ingat-ingat tayo lagi at saka sana yung nangyari sa'yo kanina walang ano sa katawan mo, wala kayong bale o kaya pilay. Kaya Shout out sa inyong lahat. Believe ako sa inyo, bro. At hindi mo ako dinawit sa problema na yon, sa aksidente na yon. Kasi inamin mo na talagang wala akong kinalaman sa aksidente na yon. At sana ikaw rin, driver ng truck, kung sino ka man, shout out din sa'yo. Sana tingin-tingin ka sana minsan sa side mirror kung may nahagip ka o nasagi ka. Kasi kawawa naman yung mag-asawa, papasok sa trabaho. Eh, ganun nga nangyari. Ay, bugbog, nabubugbog sa ano eh, gawa nung nadisgrasya nga guys eh. So, yun na lang. Sa mga nagtatanong na ganun, mag-comment na lang kayo sa Facebook page ko, kaya sa Rangkada Kapobre ko, sa YouTube channel, dito sa baba. Eh wala, hindi naman natin kagustuhan lahat yun. Thank you po, maraming salamat at ingat-ingat tayo. Shout out sa lahat ng driver, sana mag-ingat katulad sa akin.